So, yun guys. Nandito kami sa kabilang bahay namin. Dito sa Pagsinag Place is. Ayun. Ayan. Ayan, doon sa bahay ng anak ko. <laughs> So, dito kami para maki-CR. So, dahil wala nga kami CR, ang kita gulo-gulo pa, wala nang linis-linis, wala. So, dahil pasukan ngayon, wala masyadong player, wala pang player, nasa school. So, although maulan yung panahon. So, yun. So, kami muna magbabantay dito. Pero somehow, may iwan dito yung asawa ko kasi nga yung bahay doon ay ginagawa. So, yan. Com shop, hanggang taas. So, isipin mo, mag-CCR ka, kilo-kilometro <laughs> yung lalakbay mo, laking hassle. So, isipin mo, iihi ka lang, dudumi ka, babiyahe ka pa. So, somehow, ano, mga rough estimate, mga 2 km from bahay to dito. Malayo-layo din, no, yung sumunod na bahay, yung ibang subdivision. Buti may kabilang bahay. Yung nga din isang problema namin kasi syempre yung pagtulog, eh buti may ganito. Eh paano kung wala? Wala. Tiis kami doon sa alikabok, eh may baby pa naman ako. So yun, so wala. Sakripisyo muna tayo. Eh, talagang ganyan nangyayari sa buhay yan. Tas gastos. Tapos ito, ay ipapagawa ko to. Yan, abangan nyo to guys next. Greenhouse yan. Para sa kapatid ko yan, no? Shoutout kay Mary Grace Manuel. No? Sa kanila to. So hati-hati kami sa kita. Siya nagpondo. Gagawin na yan. Gagawin greenhouse yan. Inantay ko lang maging available yung ating karpintero para may makatulong kaming gumawa. May budget na yan. Sabay sa paggawa doon sa kabila. PCmoGAWAmo, don't forget to subscribe.